Good morning. I'm Grail Pulig Labutan from Kilometer 21, Ambassador Tublay, Benguet, owner of Vinsagel Food Products po. Ito po yung main products po namin, lemon candy. Almost 1 year po namin siyang experiment kung paano po alisin yung pait po ng lemon. Pero yung asim andun pa rin po. Nakapag-aral na po ako ng entrepreneur. So, natakal din po namin yung food preservation. Isa po ang marketing namin sa My Good Shepherd. May Shuntog Foundation po doon. So, sila po yung nag-encourage sa akin na mag-process po ng product. Sila po yung unang tumulong sa akin for our marketing po. Last year po ako nagpa-mentor dito po sa Go Negosyo kay Sir Rinen po. Siya po yung mentor po namin. Marami din po kaming naging mentor, lalo na po sa KMME. So, ang laking tulong po kasi na-encourage po kaming super encourage po kami na gumawa po ng product. Yung tanong ko po kasi sa kanya, sir, it's about franchising. So, marami din po siyang na sa akin, yung mga packaging po namin, dun din po siya nagustuhan din po niya. Sa mga DTI, sa mga mentors namin, marami, marami po silang nabigay na tips sa amin kung paano po yung marketing. Okay naman po, mga customers po namin, mga balikbayan, OFW. So, nagsusupply din po kami sa mga gustong makipag-trade fair. Please buy our product po. Sa mga gustong makabili po online, message lang po Grail Pulig. Then sa Pulig Farm, yun po yung main store po namin. Sa Go Negosyo, especially po kay Sir Joey Concepcion, thank you po. Ang laking tulong po sa kagaya naming MSME ito ginawa niyo pong programa. Sana po marami po kayong matulungan na kagaya ko po.